So ayun guys, no, ah, magandang umaga sa lahat, no, sa ating mga followers, mga viewers dyan. So ngayon guys, ah, kakagising ko lang, no. Ah, mayroon tayong isang ah, followers, no, na lumapit dahil ah, laking pasalamat niya guys na na-monetize siya, no. Ah, actually matagal na tong kanyang ah, account and then ngayon niya lang napansin na monetize na pala. So nag-contact siya sa akin ngayon guys at ah, gusto niyang pumunta rito para magpatulong, ah, mag-set up ng kanyang ah, payouts, no. So antay-antayin ko lang guys at ah, ah, tulungan natin siya, no, na ma-set up yung kanang kanyang ah, ah, payouts, no. At ah, actually ah, nakikita ko na rin na may ads na siya sa kanyang reels, no. Ah, isa din siyang comedian vlog. Actually hindi naman talaga ako for ganyang content, no, pero may idea naman ako guys. So tulungan na lang natin. So masaya naman guys, no, na tumulong sa ating kapwa na mga content creator. Actually marami na rin na nagko-comment sa akin at ah, sa totoo lang guys, hindi natin kayang ah, ma-accommodate lahat, no, yung ah, pakikipag-follow dahil ah, alam nyo naman na talagang mahigpit si Facebook. So nagli-limited lang tayo guys ng ah, follow once a day and then uh, syempre makipag-engage din tayo sa ating kapwa content creator, no. So ako guys, nakikipag-engage ako, lahat na dumadaan sa wall ko ay uh, nagko-comment ako, nakikipag-engage ako. So hindi tayo katulad sa ibang uh, malalaki ng content creator, no, na hindi na napapansin yung mga small content creator. So ang sa akin lang guys, bigayan lang tayo rito, no. So maraming maraming salamat pa rin sa patuloy na suporta nyo sa Win Yanson and ganoon na rin sa WhiinShing T V, no, sa aming uh, YouTube at saka sa aming uh, TikTok. Ayan. So yun nga guys, no, katulad ng sinabi ko kanina, mayroong isang uh, content creator na lumapit ulit sa atin. So unexpected guys na monetize siya, no, at uh, magpapatulong nga siya ngayon sa atin uh, i-set up yung kanyang uh, payouts, no. Uh, na-monetize siya guys, no, doon sa luma niya ng account. So marami marami ka ng account, ano?
Hmm.
Marami na siyang ginawang account, hindi pa na-monetize. So mayroong dati uh, hindi niya namalayan, na-monetize na pala guys. So ngayon tutulungan natin siya guys, no, na ma-set up itong kanyang uh, payouts para tuloy-tuloy na guys yung uh, kanyang pagbablog. So congrats sa iyo, uh, brother C G, no? C G Biners Vlog guys ng uh, Milagros.
Viners Vlog.
So support din natin si Mister Uh, C G.
Yung ang ang na-monetize ka, ang na-monetize ko C G Comedian Vlog, ang na-monetize ko na account.
Ah, yung na-monetize pala niya guys na account, uh, si C G Comedian Vlog, no, ng uh, Milagros.
Um, C G Comedian Vlog.
So support din natin siya guys, no, sa kanyang uh, pagbablog. Ayan, sa mga viewers and followers natin diyan. So yun nga guys, uh, katulad ng sinabi ko kanina, ito yung uh, pumunta, no, pumunta ngayon dito sa atin para tulungan na ma-set up itong kanyang uh, payouts, no.
Sa ano, sa mga pag-vlog ko, mga impormasyon sa mga Sa mga ginagawa kong account para hindi ko makalimutan. Makalimutan ko man, maalala ko agad kasi meron akong notes. Pwede nyo rin yung gawin guys.
Na-connect na ba yun din na cellphone, ano?
Hmm. Ada, ada di.
Masunod, province. Spati. Wala nagalabas?
Mara.
Bicol Region. Zip code five four ten.
Mara. Five, four.
Bank transfer.
Then, ora pa, nagaloading pa.
Loading pa. Isusurat mo na itong A T M mo.
Mga na.
O, bank.
Congrats sa kanya guys, no?
Option na lang, bilaray.
Dahil na-monetize na siya.
Ano yun?
Set up dito.
Tuloy-tuloy lang sa mga nagba-vlog.
Eh.
Uh, baka sa sunod naman ay
Oh, adi mo na.
Amo na ni?
kayo naman guys ang uh, monetize, no?
Last name nyo, Rasi Junior.
Oo.
Bank name.
Nasa video.
At uh, busy-busy nga sila sa pag-set up ng uh, kanyang uh, payment.
B D O. Sige, sige.
At uh, nandito rin si Missus Uh, tumutulong rin, no, na ma-set up.
B D O.
So bumiyahe lang talaga siya dito guys para uh, ma-set up yung kanyang uh, account, no, sa payment.
B D O.
Kasi kumikita na guys yung kanyang reels pati na yung bonuses, no.
Ba, ano pa?
So ayun yun din guys, no, uh, flex ko din yung ating uh, sapatos na dumating na galing kay TikTok, no. Uh, nag-request tayo guys ng free sample. So napakaganda guys. So ito na siya. Ayan, dumating na.
Okay, waiting, waiting for approval.
Ayan.
Waiting na.
So Kyrie Shock to guys, no, Wave five.
Hmm, wala na yun.
Para ba problema?
No, pwede kayo mag-order guys sa aming uh, TikTok account. Yan, ganyan siya guys kaganda.
Para mayroong problema.
Nadala si Kuya mo eh.
Yan, ito siya kaganda guys, no. So nasa ano lang siya guys, no, nasa five hundred to seven hundred lang po, depende po kung may mga voucher kayo na matatanggap. So all you have to do guys is bisitahin nyo lang guys yung aming uh, TikTok sa WhiinShing T V. Makikita nyo guys, mayroong sa showcase guys, no. Punta kayo sa showcase namin sa WhiinShing T V. Punta kayo sa showcase guys at mayroon kayong makikita dito doon mga product, no. So mayroon akong Phoenix doon guys na isang uh, sapatos, uh, Kyrie Wave five po siya guys. So ito pong kanyang ano, uh, spike sa ilalim, no. Ayan. So napakaganda nito guys, murang-mura na, may pang basketball ka pa, no. So ito na yung free sample na pinadala sa atin. Napakaganda guys at napakasulit, oh. Napakagaan at uh, napakakomportable nito guys isuot sa paa. So maya-maya uh, i-testing na natin to paglaro, no. So yun lang guys, no. Uh, huwag kalimutang mag-order na sa aming uh, TikTok account.